Let's pray! Dear God, we worship you and praise you. You are our almighty and loving Father.
Thank you, Lord, for all the things that you have done for us. We are so blessed with your loving kindness.
Your grace is sufficient for us. C C O is from you and for you.
Let your will be done today.
In Jesus' name we pray. Amen!
Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon. Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon. Karapat-dapat kang itanghal sa aming buhay, karapat-dapat kang sambahin. Karapat-dapat din, ikaw ay mahalin, ikaw ang naunang nagmahal sa amin. Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon. Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon. Ang lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod, ang lahat ng labi magsasabi, Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon, ngayon at sa habang panahon. Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon. Purihin, purihin, dapat kang purihin, Ikaw, Jesus, ang aming Panginoon.
It's a happy day, and I thank God for the weather.
Happy day pa rin mga bata, kahit unti-unti na umiinit ang panahon. Lagi tayong magte-Thank you Jesus or T Y J at lagi rin tayong magpe-P T L or Praise the Lord. Sabi kasi sa First Thessalonians five sixteen to eighteen, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Gusto niyo bang mag-umpisa na tayo? Get ready for our praise exercise, Bible lesson, halikha, yes or no, at marami pang iba.
Pray. Sir. Na. Let's go!
Ana, natutuwa ako pag nakakita ako ng mga pulis at sundalo na babae.
Oo nga, kuya, meron nga tayong kasama sa church na babaeng pulis. May dalawang anak pa.
Ang galing, di ba? Ang mga babae kaya rin maging matapang at maging leader.
Alam mo, kuya, manood na tayo ng Bible story natin.
Sige, let's go!
Let's go!
Deborah leads the way. Judges chapter four.
The Israelites lived in the Promised Land for many years, but they forgot about God. A bad king from another land ruled over them. The Israelites asked God for help. God sent them a judge named Deborah. She loved God very much. God gave her a plan to defeat the bad king. She sent for a man named Barak and told him,
God wants you to take ten thousand soldiers and wait on the hill.
The Israelites were not as strong as their enemies. Barak begged Deborah to go with them. She was a strong leader. She agreed. When the Israelites met face to face with the king's army, Deborah exclaimed,
Go, attack them now. God is with us.
The Israelites obeyed and won the battle.
Memory verse, Psalm chapter sixty, verse twelve.
Memory
With God, we will gain the victory, and He will trample down our enemies. Repeat after me. With God, we will gain the victory, and He will trample down our enemies.
Sa Tagalog naman, kung ang Diyos ang kasama, kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin. Sumunod kayo sa akin. Kung ang Diyos ang kasama, kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin. Good job!
Good job, friends!
Happy day, Anna! Happy day, Lucas!
Happy day po!
Happy day po!
Sige, mag-aral na tayo.
Sige po, Tito Rico!
Ang story po natin ay tungkol kay Deborah, na isang babaeng propeta at hukom na naging pinuno ng Israel.
Yes, Anna! At ito ay mababasa natin sa Judges four ng Old Testament. Ang mga Israelita ay naninirahan sa lupang pangako ng maraming taon. Ngunit nakalimutan nila ang Diyos. Sila ay gumawa ng masama sa paningin ng ating Panginoon.
Kaya hinayaan ng Panginoon na sakupin sila ni Haring Jabin ng Hazor na isang hari ng mga Cananeo. Nagdusa at naghirap ang mga Israelita kay Haring Jabin. Kaya muling humingi ng tulong ang mga Israelita sa Panginoon.
Na ang panahon ngayon, ang pinuno ng Israel ay si Deborah, na isang propeta ng Diyos at asawa ni Lapidot. Mahal niya ang Diyos.
Binigyan ng Diyos si Deborah ng plano upang talunin ang masamang hari. At ipinatawag ni Deborah si Barak.
Pagdating ni Barak, sinabi ni Deborah sa kanya, inuutusan ka ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, na kumuha ng sampung libong lalaki sa lahi ni Naphtali at Zebulun at dalhin, dalhin sila sa bundok ng Tabor.
Ang mga Israelita ay hindi kasing lakas ng mga kalaban nila. Nagmamakaawa si Barak na samahan sila ni Deborah sapagkat
Ay magaling at malakas na leader.
Pumayag naman si Deborah na samahan sila. At nang makaharap ng mga Israelita ang kanilang mga kalaban, sumugod sila at wala ni isa sa kanilang mga kalaban ang natira. Alam nyo, kaya sila nagtagumpay dahil kasama nila ang Diyos.
Tito Rico, ginamit ng Diyos si Deborah na isang babae sa makapangyarihang paraan upang bigyan ng victory ang mga Israelites.
Oo nga, Kuya, ipinakita ni God na pwede niyang magamit ang babae man o lalaki upang maipakita ang kapangyarihan niya.
Basta tulad ni Deborah na may faith at pagmamahal sa Diyos, maaaring gamitin upang mapakita ang kapangyarihan ng Diyos sa kanyang pagliligtas sa atin laban sa mga masasama.
Amen po dyan!
Ako rin po, amen!
Okay, Lucas, pray na tayo.
Sige po! Ama naming banal, salamat po sa pagmamahal ninyo sa amin. I pray na gamitin niyo kami kahit mga bata po kami upang maging blessing sa marami tulad ni Deborah sa mga Israelita. Patuloy mo kaming bigyan ng karunungan sa aming pag-aaral ng iyong salita. In Jesus' name we pray.
Amen!
Kuya, pag-pray natin na lagi tayo magamit ni God para makatulong sa mga nangangailangan.
Oo nga! Alam mo, naalala ko nga na sinasabi sa atin ni Mamshi, binigyan tayo ni God ng ability na maging co-worker sa kanyang kaharian. Pero importante rin na kasama ng ating ability ay ang ating availability.
Correct ka dyan, Kuya!
Yes, Lord! Yes, Lord! Yes, yes, Lord! Amen!
Baba, bakit mukhang malungkot ka?
Eh kasi, sabi ng mga kaklase ko, hindi daw ako pwede maging leader.
Bakit naman?
Dahil babae ako.
Naku, hindi totoo yan.
Talaga?
Oo, kasi kahit babae, pwedeng maging leader.
Wow!
Tama ang sinabi mo, Meme, kay Baba.
Tulad ng story ni Tito Rico kanina tungkol kay Deborah. Kaya naman mga bata,
halina't alamin ang mainam na sagot.
Sa bawat tanong ay may sagot na pinakamainam.
Question number
one. The Bible character in our story for today is Deborah.
Sa Tagalog, ang Bible character sa istorya natin ngayon ay si Deborah. Yes or no?
No.
O hindi. One, two, three, four, five.
The correct answer?
Yes or oo?
Question number
two. Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, was leading Israel at that time.
Sa Tagalog, ang babaeng propeta na si Deborah, asawa ni Lapidoth, ay nagsilbing hukom ng Israel ng mga panahong iyon. Yes?
No.
O hindi. One, two, three, four, five.
Ang tamang sagot?
Yes or oo?
Question number
three. Barak was a brave man.
Sa Tagalog, si Barak ay isang matapang na lalaki. Yes
or No.
O hindi. One, two, three, four, five.
Ang tamang sagot?
No o hindi. Mga bata, no o hindi ang sagot sa question number three. Dahil si Barak ay natakot. Ang sabi niya kay Deborah, kapag ka sumama ka, pupunta ako. Pero kapag hindi ka sumama, hindi ako pupunta.
Question number
four. On that day, God subdued King Jabin of Canaan before the Israelites.
Sa Tagalog, nang araw na iyon, pinagtagumpay ng Diyos ang mga Israelita laban kay Haring Jabin na Cananeo. Yes or
No. O hindi. One, two, three, four, five.
Ang tamang sagot?
Yes or oo? Good job, friends!
Good job, kids! <laughs>
Pairalin ang imahinasyon, talento mula sa Panginoon. Regalong binigay niya sa atin, kaya't ating gagamitin.
Hi! For today's halika, ang kailangan natin, paper, pencil or ballpen, glue, scissors, and coloring materials.
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Halika na.
For today's halika, ang tawag dito, gavel. Parang ito, hammer ng judge. Ginagamit na ito pag sinasabi you are guilty or not guilty. Halimbawa, your name, then you are not guilty. Bam, bam. Ganun. Let's start! For step one, get a piece of paper, fold it in half, then cut.
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Halika na.
Then roll and glue it up. For step two,
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha.
get another piece of paper,
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha.
fold, then cut.
Halika na. Pairalin ang imahinasyon, talento mula sa Panginoon. Regalong binigay niya sa atin, kaya't ating gagamitin.
Then roll and add some glue.
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Halika na.
For step three, whoop, whoop, add some glue at the bottom part, then put it together.
For step four, let's add some details. Now, stick them up. For step five, add your thank you, Jesus.
Pairalin ang imahinasyon, talento mula sa Panginoon.
Ito na! Dahil tapos na kami, it's your turn! Once you're done with your halikha, don't forget to take a selfie or ask someone to take a picture with your halikha and post it on our Facebook page, Children's Church Online.
Kaya't ating gagamitin.
Muli, ako si Ate Jen, nagsasabi, God is good all the time. Bye!
Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Ha ha ha, halika na, halina tayo'y lumikha. Halika na.
Mabilis ba ang mga pangyayari? Oo nga, tapos na naman ang isang C C O day. Don't forget to like and subscribe to our Facebook and YouTube pages. Paalam, paalam, hanggang sa muli. Paalam, paalam, hanggang sa muli. Paalam, paalam, hanggang sa muli. Hanggang sa muli!